Pag ang isang tao tinawag mong kapatid, anuman mangyari, di mo yan pababayaan. May sagradong ugnayan, kapatirang habang buhay, laging maasahan at matatakbuhan. Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Mga kapatid, kaya tayo gumagamit ng footbridge para iwas sa disgrasya. Pero paano kung ganitong klaseng footbridge ang inyong tatawiran? Bawal tumawid, nakamamatay. Madalas tayong palalahanan na tumawid sa tama para iwas sa disgrasya. Huwag makipagpatintero kay kamatayan. Kaya sa footbridge tayo dapat dumaan. Pero bakit ganito ang footbridge sa harapan ng Tayuman Elementary School sa Binangonan, Rizal? Butas-butas ang sahig. At ang mga baitang kinain na ng kalawang. Sa ilalim naman, may mga nakadikit pang live wire. Halos 30 taon na ang nakalipas nang maitayo ang footbridge na ito. Pero ni minsan, hindi ito nagamit.
Pagkakaalam ko po kasi nung nagawa siya, hindi na siya nadaanan kasi po may kable po na naka ano sa kanya, kaya nag-aalangan yung mga magulang na padaanin yung mga estudyante.
Kahit nagrereklamo ng mga residente, hindi ito naayos. Umabot na ito sa puntong naging tulay ito ng disgrasya. Katulad na lang ng sinapit ng anak ni Nanay Candelaria. Nalaglag matapos lumusot sa butas ng footbridge ang anak niya. Ilang taon na ang nagdaan, pero hindi pa rin mapigilan ni Nanay Candelaria na mapaluha.
Malungkot talaga ako kahit hanggang ngayon po nalaala ko po siya. Kasi napakabait ng anak na yan. Lagi niyayapos ako pag nakikita niya ko yan eh. Mahal na mahal kita, mama ko, sabi ng gano'n. Ngayon, parang wala na siya. Namimiss ko siya.
Hindi ito ang unang beses na may nadisgrasya sa footbridge.
Lugar sa ating kalooban na bigay natin
Ayon kay Tayuman Barangay Chairman Raimundo Villadiego, 2019 pa nang hilingin niya sa lokal na pamahalaan na tanggalin na lang ang killer footbridge na ito.
walang halong politika. Isang time na yun na lasing, kumbaga sa ano, parang may hinahanap.
Nahulog ho doon. At yun po ay namatay. Isa naman ho, naisugod kaagad sa ospital. Pero ganoon pa rin, parang ano na, imbalido na. Yun nga, nag-request na ako na kung baga sa ano, hindi naman nagagamit. Kaya yun po ay talagang request ko, i-demolish na. Dumaan din ng panahon na kumbaga sa ano, parang nagiging taguan o puntahan ng mga bibisyo.
Dahil sa hindi magamit ang footbridge, marami naman ang nabubundol ng sasakyan na dumaraan sa highway. Baka nga mas tama na ayusin ito kaysa tanggalin.
Siyempre, merong mga may tawiran. Eh, alam mo naman yung mga single motor, talagang walang sinisino yan eh. Basta yung aksidente niyan, yung marami, yung sa mga single na motor. Ma-renovate at yun nga po, lagyan ng siguro mga landing para hindi yung tirik na tirik ang stair. Ang main point po dyan, yung maiwasan po yung aksidente.
Si Willie Jane na may anak na estudyante sa kindergarten ng Tayuman Elementary School, nakikita rin na malaking bagay para sa kanila kung may papaayos ang footbridge.
Yung mga bata po, katulad po nung ano ko, sa taas na po sila dadaan. Kahit po sa pedestrian po kayo tumawid, delikado pa rin po. Kasi po, kumakalipas po na mabilis po yung takbo ng mga sasakyan po. Marami pong motorsiklo po dyan na mabilis po magpatakbo.
Si Aling Ninita naman, mas mapapanatag ang loob kung may ligtas na tatawiran ang kanyang apo sa pagpasok sa eskwela.
Delikado talaga kasi lalo na yung mga batang tumatawid. Lalo na yung apo ko, 5:30 labas niya, wala naman nagtatawid. Eh biglang nakisabay siya sa karamihan. Eh kaso pag ganyan niya, pagtawid niya, eh siyempre wala na, kanya-kanya ng anuhan yung mga bata. Siya na lang naiwan. Siya pagdating ng tricycle, kumunti na siya. Kaya nang dumating, sabi, "Nanay, kumunti na ako masagasaan ng tricycle." Sabi ko, "Oh, eh saan ka tumakbo?" Tumakbo ko pa pag ganun. Kaya nang dumating yung bata, takot siya. Tapos may mga dadating dyan, "Oh, yung si gano'n, kumunti na masagasaan, yung si gano'n." Oh, siyempre, ano kanya, nakatawid na yung anak, yung apo ko. Sa ganun, siyempre, nasa sa loob ko rin yung gano'n.
Si Mang Lauro na araw-araw sinusundo ang apo sa eskwelahan, ilang beses na raw napapaaway dahil sa mga motoristang pasaway.
Hindi pa namura ko dyan.
Bakit to?
Eh, minsan alanganin tumigil eh. Mabilis ang takbo, ganong ano naman. Sa eskwelahan na yan. Anong dapat ano siya? Lagyan ng footbridge.
Butas-butas.
Para maging malinaw kung bakit hindi talaga napapakinabangan ang nasabing footbridge, nag-usisa kami sa DPWH Rizal First District Engineering Office.
1998, kinonstruct yung footbridge na yan with the coordination with the local government. Siyempre, 26 years ago. Ginawa namin yan para nga doon sa mga estudyante, kaya lang it so happens na meron mga utilities na mga maapektuhan at saka nakakaapekto doon sa project. Kaya medyo hindi nagamit kaagad. Before naman na i-implement namin yung project, coordinated na yung mga utilities na yan na para tanggalin. Pero ang alam ko after 2 years, medyo tinanggal, pero nailipat lang, pero same ano pa rin, parang hindi pa rin safe yung ginawa ng ating mga utilities. 2019, nag-request ang provincial government for the demolition of the said footbridge dahil nga for the safety of the students, and sumagot naman po ang DPWH na no objection. Eh after po ng 2019, 2020, nag-pandemic na medyo natabunan na siya ng ano natin.
Natabunan, sir? Yung ganyang kapabayaan ang kalimitang pinagmumula ng disgrasya. Sa ngayon, habang wala pang magamit na maayos na footbridge, tumutulong ang mga barangay tanod para ligtas na makatawid ang mga residente, lalo na mga estudyante.
Dapat araw-araw chinecheck nyo yan, ha?
At para matiyak na wala na mapapahamak, ipinasara muna ng DPWH ang entrada ng footbridge. Eh bakit kasi ngayon nyo lang naisip yan? Hiling naman ng mga mag-aaral na magkaroon sila ng maayos na tawiran nang hindi na sila magkikipagpatentero sa mga sasakyan.
Mapagawan po ulit ng footbridge.
Footbridge. Kasi
Para po makatulong sa mga pagtawid ng mga bata. Yung mga motor po, bigla-bigla na lang pong dumadaan dyan. Mabibilis po sila. Kahit gumaganto po kami, ayaw pa rin po.
mabibilis. Pag tumatawid ka ba dito, medyo kinakabahan ka?
Opo.
Bakit?
Kasi yung mga jeep po dito, hindi po tumitigil habang gumaganto po ako. Muntik na po ako masagasaan dito. Sana po magawa na po yun para hindi na po sila tatawid dito.
Bukod dito sa sinasabi ni Kap, meron po rin kami mga libreng gamot, yung mga
Kahit ang kagawad ng barangay Tayuman at dating guro na si Ma'am Ursula Simagala, takot ding tumawid sa highway dahil sa malagim na sinapit ng kanyang hipag.
Hipag ko tumawid sa pedestrian lane, pero na-aksidente pa siya. Ang nakabunggo po sa kanya ay isang delivery, yun sa rider. Kung hipag ko ngayon, nakahiga lang po siya, binabantayan ng anak because she cannot move. She cannot live alone, dumidilat, pero Wala po.
Ayon kay Kagawad Ursula, kailangan ng mga residente ang footbridge.
Malaki maitutulong nito para sa kaligtasan ng mga mamamayan, lalo na mga bata na nag-aaral sa Tayuman Elementary School.
Pati mga motorista, pabor din sa maayos na footbridge.
Dapat ganito.
Talaga sa taas.
Oo. Taas ang daan ng mga tao. Kasi pagka sa ganito, basta nakasulpot yung mga bata, delikado. Kaya traffic kasi dyan pagka umaga eh, rush hour. Saka umaga tapos, maglabasan ng estudyante.
Dahil may unang order na ipademolish na ang nasabing footbridge, nakipag-ugnayan kaming muli sa DPWH, sa pamunuan ng eskwelahan at sa Barangay Tayuman para pagdesisyonan kung ano ang gagawin nilang hakbang. Isa kasi ang Tayuman Elementary School sa nag-request noon na ipademolish na lang ang footbridge dahil bukod sa hindi ito ligtas gamitin ng mga estudyante, nagiging daanan pa raw ito ng mga magnanakaw.
May mga incidents pa nang nangyari na ilang beses nang nanakawan ng school. Yung hagdanan kasi is from the cross bridge papunta sa loob ng school. Sa part naman ng ating local government, particularly sa kapitan, ang suggestion niya is makahanap tayo sana ng ibang location para mailipat natin yung footbridge. Sa ngayon kasi kung aayusin natin yung footbridge, magkakaroon tayo ng problema sa right of way. Kung kailangan naman natin na ayusin yan, tutulong rin po ang DPWH.
Tututukan namin ang magiging development sa pagbuhay ng footbridge na ito para sa mga estudyante at residente ng Barangay Tayuman. Hinding-hindi kami magsasawang mangalampag sa mga kinaukulan para maibigay sa mamamayan ang karampatang serbisyong kanilang kinakailangan. Nak ng footbridge na yan, oh. Pag umakyat ka dyan, tiyak na mahuhulog ka sa kapahamakan. Pag di ka naman umakyat, nakikipagpatintero ka kay kamatayan. At dahil kinulit natin, sa wakas, may aksyon na raw. Kaso, yung aksyon, eh, parang di rin aksyon. Pinasara yung footbridge. Eh dapat, noon pa nila pinasara yan. Kailangan pa bang kalampagin kayo bago kayo umaksyon?